Filipino. Pilipino. Bansang Pilipinas ang siyang idolo. Ipinagmamalaki sa buong mundo, sa isip, gawa at salita. Pagka Pilipino ay di mawawala. Lahat ng ginagawa ay ikatutuwa ng bayang Pilipinas na iyong mutsa. Isa ang ating pinagmulan, kaya't nararapat na magtulungan. Sa Timog, silangan, magbibig sa kanluran, lahing Pilipino ay karamal. ang siyang idolo ipinagmamalaki sa buong mundo sa isip, gawa at kalita Mga Pilipino ay di mawawala lahat ng ginagawa Like Pilipino, ay swergal. Maraming salamat po. Okay.